Hi! Good morning po, guys. Andito po kami, tatakal po kami ng bigas para ipamigay sa Camarin. Kasi anniversary po namin sa October 25. Hindi na po kami magsi-swimming kung hindi mamimigay na lang po kami ng bigas sa mga tao. Tutulong po kami, siyempre kailangan magtrabaho kami, mag-work kami. Para alam niyo na, kahit papaano yung tao makakain, yung naghihirap, mabigyan, kailangan natin tumulong sa wala. Kaya nagtatakal pa kami ng bigas. Marami pa kami darating na sako. Bali, 10 sako po yung binili namin. Eh, tsaka na lang po dadagdagan yun. Ano po ito, sponsor po ito ng taga, ano, USA. Ayaw po niya pabanggit yung pangalan niya eh. Bigay lang po niya to. Ay, yung tinatakal niya. Kasi guys, marami nagre-request, humihingi ng tulong. Bagay, marami nagugutom ngayon kasi iba walang trabaho. Eh, kaya imbes na magpapasarap kami sa buhay, imbes na mag-swimming kami, sabi ko, bili na lang tayo ng bigas para pamigay natin sa mga kapos-palad kasi kawawa naman, tulong na lang tayo. Ayan. Kaya kumuha po kami 10 sakong bigas. Mamaya pa po darating yung iba. Dadalhin po namin yan sa Camarin. Kawawa rin naman yung mga tao eh. Tapos sa Pasko po, mamimigay pa rin po kami ng ganyan.
Buti na lang masipag si Belen. Matyaga siya. Kahirap at ginhawa, magkasamahan niya kung hindi niya ako pinababayaan. Kaya natutuwa naman ako, masaya ako. Siya lang naman ang inaasahan ko.
Sinulit niya.
Sinulit na. Ano?
Ayaw, hindi na. Ayaw, hindi.
Mag-hi ka, magsalita ka. Magsalita ka.
Hi po. Ito po, nagtatakal po kami ng bigas para sa ating mga mahihirap. Kasi ang mahal na po ng mga bigas ngayon. Mahirap. Pantawid gutom po natin. Malaking bagay na ito na bigay ni Mamita sa atin. Malaking tulong na to.
Para sa taong wala.
Kaya maraming salamat, Mamita. At doon sa nag-sponsor ng bigas na ito, maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong na po ito para sa amin. Tinutulungan ko po si Mamita para ibahagi din sa inyo, para may katulong siya. Isa na rin po ako sa tumutulong kay Mamita kasi natulungan niya rin po ako eh. Malaking tulong na naibigay sa akin. Kaya kumbaga, ibinabalik ko din kay Mamita.
Cut mo. Alam nyo guys, hindi pa po dumating yung ibang na-order namin na bigas. Siguro nalantala kasi gawa nga ng maraming bumibili sa kanila. Mamaya pa raw dadalhin dito, eh, hindi man kami pwedeng magtagal na ano, dahil masyado nang mahaba. Kaya guys, magpapaalam na po kami. Pagpasensyahan niyo yung konti namin na itulong o maitutulong sa inyo dahil na pasensya na po kayo. Yun lang po masasabi ko. Maraming po salamat. Bye!
Subscribe!
Thank you for watching. Bye-bye!